Kaya magandang hapon sa inyo mga kaligwas. At eto na naman tayo, nasa kalsada na naman tayo uli. <laughs> Balik pa mamasyal na naman. At bago tayo makarating nga pala doon sa ating pupuntahan, ito nga, pasok ko muna yung ating intro. So, ayun mga kaligwas, no, on the way tayo papunta tayo sa ano ngayon, doon sa isang pasyalan dito. Actually, nadaanan namin noong nakaraan. Hindi ko lang dala yung camera ko, pero ngayon dadaanan natin siya ngayon. At papasyalan natin yung mga bentahan ng ano, isa sa mga nandito. Ay, isa sa mga ano. Pero oo nga pala, bago ko makalimutan, bago ko ipakita sa inyo yung ating pupuntahan for today, ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, i-click mo na yung subscribe button at huwag mo na kalimutan din i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na aking para notify ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So, mga kaligwas, for today's vlog nga pala, pupunta tayo dun sa ano, sa parting boundary daw ng ano yun eh, Mapandan tsaka ng San Fabian ba? O basta meron kasi ako nakitang pasyalan. Actually, ano na rin siya, pasyalan din. At the same time, dun din ang bagsakan o bentahan ng mga kalabaw. <laughs> So, ayun yung pupuntahan natin for today at para makita nyo na rin dito. Actually, nung nakita ko nung nakaraan, sabi ko, sayang di ko nadala yung ano, yung camera ko. Pero ito, doon tayo, iikot tayo kasi galing kami ng Manaoag dyan sa may Kabalikat People's Farm. Ayan, kung hindi nyo pa nakita yung Kabalikat People's Farm, ayan, pwede nyo check-in dyan sa aking channel. And lalagay ko na rin yung link para makita nyo rin yung pasyalan doon sa Kabalikat People's Farm. So, ayun, ngayon, ito, pupunta tayo doon sa may ano, sa area doon kung saan yung bentahan ng mga kalabaw. So, yun, mga kaligwas, medyo malapit na tayo doon sa ano, sa pupuntahan natin. At ayan, boundary ng ano to, Mapandan tsaka Jacinto, Mangaldan tsaka San Jacinto. Ayan, boundary ng Mangaldan tsaka ng San Jacinto. Ayan, dito lang yan. Isa pa, ang ganda ng daan dito. Mukhang bagong, kaya, kung mukhang kagagawa lang ng mga ng kalsada rito. Sa area na to.
Yan oh. Oo. Eh, iba dito nagde-date eh. Ah. Hey. Ang ganda pala rito eh. Ah. Yeah. Wala na talaga akong preno sa likod. Tumutunog na. So kaya tayo, doon na lang tayo. Daming kalabaw pala rito. Ah. Pang ano, pang raro. Dami. Ay. <laughs> Sir. Ay, sir, ano to? Binibenta to mga to?
Siguro.
Ah.
Ito yung kakatayin siguro
Ay, ito mga ganito kakatayin. Ah. Pero ano yun, sir, taga dito po ba kayo? Nagbabantay lang kayo dito ng...
Kararating ko lang din.
Ah, kararating nyo lang.
Galing ko.
Ayun, shoutout kay sir. Namamasyal pala dito. Kala ko, ano dito. <laughs> Ayun, shoutout kay sir. Ayun dito. Oh. Magkano kayo mga bentahan ng mga ganyan dito, no?
Di, binibili siguro sa mga ibang baryo, ganun, bayan.
Ah, oh, pang ano.
Tapos kakatayin lang sa mga
Ah, kakatayin sa Mangaldan.
sa slaughter.
Hmm. Kakatayin pala itong mga ganito. Akala ko pang ano, pang ginagamit sa bukid, pang araro, mga ganun. Pangkatayin pala to eh, no? May pang mga joke tapos RB. Hmm. Ayun, may mga nakasulat na rin kasi mga pangalan yan mga yan eh. Joke tsaka RB. Yeah. Hmm. Daming kalabaw. Hanggang doon pa yan. Kaso marami na masyadong tao kasi doon sa banda ron. Kaya dito ko na lang kinunan. Eh. <laughs> Patingin, no. Dito ko na lang kinunan na yung hindi masyadong matao kasi doon sa ano medyo crowded na doon. So yan. Ayan, may share ko sa inyo ngayon ano, kung ano meron ngayon. Pasyalan nyo lang dito, pwede kayo mamasyal din dito. Ganda. Ayan, oh. Ayan, nakatingin na. <laughs> So, ayan mga kaligwas, balik na tayo dun sa, babalik na ako dun sa motor at sumaglit lang ako, mauwi na lang ako. Ayan, yun yung gusto ko lang mai share sa inyo. Dito, isa sa mga lugar dito sa ano, sa Pangasinan. So ayun mga kaligwas, kung bago ka sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button and click din yung notification bell para updated ka sa bagong videos and vlog na i-upload ko. Ayun mga kaligwas, see you on my next vlog. Kung ayan, ito nga pala muna si Choice ng Buhay Probinsya. Ayan, kung ano meron, ayan, dito matututo ka. Hanggang dito na lang muna. So, see you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat. Dami talagang kalabaw. <laughs>